Ayan guys, at kami po ay aalis muna.
Saan muna tayo?
Doon kay ano, doon sa phase 1 kay madam. Yan guys, at nandito po tayo sa phase 1. Dito lang din po yan sa amin. Meron lang po akong pipick upin guys. Tao po! Excited ako dun sa ano, sa Ganun din. Natututuhan ko na yung bawal na yun. Thank you, madam. Ayan. Ayan guys, ito po yung aking kinuha dito sa may phase 1.
Ano naman to?
Ayan. Mamaya sa bahay. Parang ano siya, parang tawag ba yan?
Sige na.
At kami po ay paalis na rin guys. Bali, dadaan din po ako ng grocery. Yan, at bibili lang po ako ng konting grocery guys sa aking maliit na tindahan. Yan, at ito po ay papasok ko muna dito sa ano, sa box. Yan. Tamang-tama to kay Alexa at kay Sophia. Ayan, cute. Ang dami kong mga na-mine, no? Ayan guys. Marami akong na-mine. <laughs> Yan, okay na? Yan, kasya po dito sa may likod ng ano. Ang hirap. Hindi po kaya mabitbit ni Mister kasi natatakpan yung manibela, mahirapan siya. Ayan, at hindi kami nakapag-grocery guys.
Dahil brown out.
Sarado yung grocery dahil brownout. Gawa nung bagyo. Ayan, dito tayo guys sa Mofar. Ayan, dahil po doon sa isang grocery na doon talaga po ako lagi bumibili. Dahil brownout po, kaya sarado po muna sila. Dito po ako. Ayan. At yun nga po, bawal dito guys mag-video.
Much, much, much later.
Oh. Ayan, at kami po ay nakabili na guys. Bawal po mag-vlog sa loob ng Mofar. Kaya hindi po ako nakapag-video guys. Ayan, ito po yung aking kunting grocery. Dito po tayo ngayon sa San Isidro, Palengke. Dalawa po dito sa 180.
Ah, meron. Binabalot na po ni ate.
Malinis lang ito?
Oo. Ayan, at nandito na tayo sa bahay, guys. Ito po yung aking mga kinuha kanina sa Phase 1. Ayan, tsaka ito pa po. Ito din. Ayan. Tamang-tama to kay Sophia tsaka kay Alexa. Tsaka ito. Ayan. Ayan. At tsaka ito pa, guys.
Ayan. Ayan. CR? Mama, sa CR yan?
Ito.
Ah, Sonic ulit ko dyan. Mama, may papabili sana ako sa'yo eh. Nakita ko sa Japan. Japan.
Ayan, ito pa po, guys. Yung kamay ko talaga, oh. <laughs> Tsaka ito yung malalaki.
Babasagin!
Babasagin. Ayan. Maganda siya, makapal. Apat na piraso to, guys. Ayan, oh, apat na piraso. Bali, 180 yung apat na piraso. Ayan. Ayan, ito lang naman yung sinadya ko kanina, guys, sa Phase 1. Ayan, bubuksan natin to mamaya at lilinisin na din. Yan, guys, at magluluto tayo ngayon ng ulam, mackerel. Igigisa natin sa sibuyas at bawang. Tapos, lalagyan din po natin ng gulay, repolyo. Yan, masarap po ito, guys. Yan po, maglalagay na tayo ng bawang. Magigisa na po tayo ng bawang. Yan po, at ilalagay ko na rin, guys, yung sibuyas.
Ayan, ipapa-brown po muna natin itong ating bawang at sibuyas bago natin ilagay yung ating mackerel. Ayan guys, at ilalagay na natin yung mackerel.
Paano niya?
Ayan, at hati-hatiin lang natin guys yung mackerel. Ayan guys, at lalagyan din natin ng konting paminta. Yan, at pakukuluin lang po natin. Ayan guys, at kuluan na. Ilalagay ko na po yung gulay. Ilalagay ko na po guys yung repolyo. At dadagdagan ko rin po guys ng tubig. Ayan, yung pinag-anuhan ng mackerel. Para Ayan, at lalagyan ko na rin guys ng panimpla. Maglalagay po tayo ng asin. Ilalagay ko na rin po yung ating panimplang Magic Sarap. Ayan, ito po guys ay madali lang pong maluto. Kaya titimplahan na po natin. Ayan, madali lang naman pong maluto itong gulay tsaka yung ating mackerel. Ayan, pakuluin lang po natin guys.
A few moments later.
Ayan guys, kuluan na po. Maglalagay lang po ako ng konting panimpla pa guys. Maglalagay tayo ng patis. Pandagdag timpla. Yan. Titikman na po natin guys. Sarap. Sarap na guys, masarap na. Tamang-tama lang yung timpla. Masarap po yung mackerel, malinamnam. Malasang malasa siya sa gulay. Ayan guys, at kunting kulo na lang po ito. Ito po ay luto na.
Much, much, much later.
Ayan guys, at luto na po yung ating mackerel na may gulay na repolyo.